Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May katapangan ang pag-uugali ngayong araw, na matahimik. Nagagawa para maging maayos ang dapat na magawa, at ayaw ng mga usapang may kalokohan sa pera o sa mga
Tuksuhan ng pagmamahalan ay iiwanan na kagad ang mga ganoon na mga kausap, maingat sa mga sinabi dahil matahimik na araw ang gusto, at ka naman na ilabas ang matapang na ugali pagkailangan, at ayaw lang ng mga utangan ng pera dahil laging inuuna ang buhay tahanan na mapasaya ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number 19, number 25 at number 10.
Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng mga kalikasan, may isipan na good na enerhiya kaya laging matalino sa gustong gagawin sa trabaho o sa tahanan ay maingat pa sa sinasabi at ikikilos, matyaga sa dapat na magawa dahil gusto ay mas makaasenso pa sa pamumuhay, naninigurado sa mga sinasabi sa trabaho at kung magsasalita ay ayaw ng may kabastusan, sa pagkita ng pera ay ayaw ng mga kalokohan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color gold, number 24, number 11 at number 16. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masaya sa ginagawa sa buhay kaya kahit sa trabaho ay laging may masipag na ugali na madisiplina, at hindi tatanggap ng suhol na pera, dahil ayaw mabalikan ng kamalasan, mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa para laging makagawa ng naaayon sa pamumuhay, may matalinong
Kaisipan kaya hindi basta kayang malito sa trabaho, at maaruga sa buhay pamilya sa lahat ng oras para laging may good energy ng swerte sa pamumuhay at laging gumagawa ng pag-iipon ng pera. Kung lalapitin ng magulang at kapatid, ay may kahandaan makatulong, Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 25, number 14 at number 30.
Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga sa buhay para makagawa ng pag-asenso sa pamumuhay. At sa trabaho ay likas ang kasipagan at ang katalinuhan. Sa mga dapat na magawa sa trabaho, may isipang mapanuri. At hindi nagtitiwala kagad at maingat sa mga sinasabi. Hindi gumagawa ng pangako kagad dahil ayaw ng napapahiya. Sa bahay ay masipag mag-asikaso sa mga bagay na magpapasaya sa pamilya, ayaw ng may mga kalokohan sa pagkita ng pera. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa mga bituin, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number 21 at number 15 at number 32. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng mga kalikasan, may katapangan. Ang ugali ngayong araw, kaya ayaw ng mga usapang mahaba. At kung sa trabaho naman ay ayaw din ng nagpapataan at ayaw din ng kwentuhan sa oras ng trabaho. At hindi maaasahan sa mga usapang lagayan ng pera, ayaw ng mga paligoy-ligoy na pakikipag-usap, lalo na kung walang kaugnayan sa pagkita ng pera, at ayaw kasama ang mga nagtatamad-tamaran. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 19, number 38 at number 22. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina sa sinasabi sa pamilya, dahil gusto ay laging nasa tama ang naaayon na pamumuhay, para laging
Mabigyan ng advice na ikakabuti ng pamumuhay, at sa trabaho ay hindi naman basta gagawa ng isang trabaho ng walang plano, hindi rin kagad nagbibigay ng karunungan sa ibang tao. Sa pera, ay hindi makukuha sa mga usapang suhulan ng pera. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color silver, number 25, number 34 at number 11.
Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng mga kalikasan, sa trabaho ay maasahan para sa mga gawain, at kung kikita ng pera ay ayaw ng may kalokohan, dahil ayaw din nag-iipon ng perang madumi, nakapokus sa ginagawa sa trabaho para makaasenso sa mga ginagawang kasipagan, at ayaw din ng usapang pagpapautang ng pera para makaiwas sa makakaaway na tao. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa mga bituin, may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number 25, number 10 at number 18. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng mga kalikasan. Sa trabaho ang gusto ayaw ng usapang mahaba at chismis. At kung sa pera naman ay mas gusto ang pinaghirapan na maiipon, mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, matahimik na araw ang gusto, nakapokus sa dapat na gagawin. Matapat sa mga ginagawa para sa pamilya na mabigyan ng pag-asenso ang kabuhayan, wala sa isipan ang magselos, tiwala sa pagmamahalan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa mga bituin, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number 24, number 19 at number 35. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, masipag sa trabaho dahil doon kayang makaipon ng maayos na pera, at ang nasa isipan kong laging maging masipag ay kayang umunlad ang pamumuhay. At laging may kahandaan na makatulong sa magulang pagkailangan, wala sa isipan ang magpautang sa ibang tao, dahil ayaw na magkaroon na makakagalit na tao dahil sa pera, masipag at madisiplina na may maunawaing ugali, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number 17, number 24 at number 32.
Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, pag may nasabi ay may isang salita na gagawin. Kaya ayaw nang nangangako sa mga kausap, maingat sa sinasabi at sa pagsasalita para walang maging kaaway na tao. Madisiplina sa buhay at maging sa trabaho at sa tahanan. At ayaw ng usapang kaberdihan sa mga tuksuhan ng pagmamahalan, sa pera ay wala sa isipan ang magpautang, maingat sa paghawak ng pera para makaipon ng pera para sa pamilya, at laging matapat sa trabaho kaya hindi gagawa ng pwedeng matanggal ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa mga bituin, may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 26, number 20 at number 13. Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling maselan at kung magsasalita, ay iniisip muna para maging maayos ang dapat na sasabihin at gagawin, nakapokus sa mga trabaho at seryoso sa mga dapat na gagawin, at mayroon ding ugaling may katapangan, sinisigurado ang mga paggawa, ayaw ng pagkakamali, ayaw kausap ang mga taong may kaiabangan at paligoy-ligoy na usapan, laging nagtatabi ng ekstrang pera para may maitulong sa mga kapatid at magulang kung lalapitan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number 15, number 23 at number 19. Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Ayaw ng mga usapang pera kung sa pag-utang, pero kung gagawa ng trabaho ay laging inuuna ang dapat na matatapos. Laging masinop sa mga kinikitang pera, at ayaw ng mga usapang may suhulan ng pera, dahil may takot makagawa ng pagkakamali, at kung may nasabi sa usapan, ay gagawin para makakuha ng respeto sa mga kasama, masipag sa mga gawain at walang pagpapataan sa mga trabaho, matapat sa trabaho at sa pamilya para maging masaya ang buhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa mga bituin, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 17, number 22 at number 40.